Maudi siguro nga pagkikita tayo datoy yan.
<laughs> Huling pagkikita na daw namin to.
Diak maabot ti birthday ko.
<laughs> Tapos na naman po ang ilang araw namin bakasyon dito sa Pilipinas, mga kanayon, sa bayan nga po ng Occidental Mindoro. At nung nalaman ni Apong na uuwi na kami ngayong araw, yan, umaga pa lang, andito na. Dapat sa gantong oras, nasa galaan na to, nasa baryo na. <laughs> Pero ito, nag-aabang na siya. At kanina pa niya sinasabi sa amin, paalam ng paalam, halik na halik, na ito na daw yung huli namin pagkikita. Yun po yung sinabi niya sa amin nung nakaraang taon na sabi niya, "Ito na ang huli natin pagkikita. Tuwing aalis ho kami," yan yung sinasabi niya at sinasabi. Pero hindi nga natin alam ang takbo ng buhay, yung mga darating na araw. Pero isa nga yun sa dahilan kung bakit kami umuwi. Makasama namin si Apong at saka sina Tatay. Paalis na ho kami. Si Tatay sasama daw sa amin paghahatid dun sa pier. Si Apong hindi na ho namin sasama kasi mapapagod lang to, mahihirapan sa sakyan. Kaya kailangan na ulit namin magpaalam. Pero yun, patuloy pa rin kaming umaasa na sa mga darating ng taon, makakasama pa ulit <laughs> namin si Apong. Madami na ho siyang apo, anak, ang nauna sa kanya. Yan lagi niya sinasabi niya at sinasabi. Pero napaka-bless ho namin at nagkaroon kami ng yung family namin ng Apong. At eto nga, nakakasama pa rin namin siya at 104 years old. No birthday, no 105 ka, agawid kami. No birthday, no 105 ka, agawid kami. Sabi ko sa birthday niya sa June, uuwi ulit kami. Mano nga bulan pay bago ka ag-birthday?
Upat.
Oh, upat. Upat nga bulan, agawid kami man tuyan, agsubli kami, ta adda kami no birthday. Oh. <laughs> Ganun yung masarap. Yung halik, halik, halik po ng Apong.
Sama ka.
Urayen da kami, no birthday, ta agawid kami.
Uy.
Agpapigsa ka.
Barbara nga anak ko.
Ay, word. Abutan da ka pa. O, kiss na kay Apong. Kailangan na naman ho nga nating magpaalam ulit. Yan, kay Lola, yan. O, kiss na kay Lola. Karga. Sana nga, sa mga bata, yan, sa darating na pag-uwi namin, ang tanging dasal ko at pinanghahawakan, makasama pa rin ulit natin si Apong. Ang higpit.
Mas marami siyang iniyak sa akin.
Ang higpit naman na yakap ni Apong.
Hindi na nga raw magkikita ulit.
Nag-birthday pa kami. Kasunod, June 11 siya, no?
Oo.
June 10 ako.
Sarap. Kami, nagawid kami.
Bye-bye!
Ayan, no? <laughs> Talagang ayaw niya pakawalan yung amoy-amoy ng Apong.
Nabag ride naman natin yung bag niya.
<laughs>
Ang cute na.
Nagawid kami.
Uwi na po kami.
No minsan tumanen. No birthday, magsubli kami tumanen.
Uwi si Renwell sa birthday mo.
Orayo.
Mauli siguro nga pagkikita tayo dati yan.
<laughs> Huling pagkikita na daw namin to.
Diyak maabot si birthday ko.
<laughs> Magbe-birthday ho kasi siya sa June. Eh baka hindi na daw maabot yung birthday niya. <laughs> Ito na daw po yung huli na yung pagkikita. Eh, ito na si Apong. Eh, malakas pa yan.
Lakas pa.
Adda pay hanggang na 120 nga urayom. Years old. <laughs>